Para dun sa mga hindi hindi pa nakakakilala sa akin, bigyan lang ko kayo ng konting background.
Yeah, oo. Mm.
So before nung nagka-college ako kasi, nagpa-part-time na ako as Jollibee crew, nag ano ko, nag-dishwasher ako sa isang bar sa Marikina.
Hmm.
At the same time bro, yung ano ko, Samsung, Samsung Promodizer sa Podium sa So every time may bumibili ng T V doon na hundred K, sabi ko, kailan ba ako makakarating sa ganitong point ng buhay ko?
Oo. Oo. Oh. Hmm. Oo.
Eh, samantalang sweldo ko doon, magkano? forty pesos per hour lang.
Oo, oo. <chuckles>
Diba? So, nagigil ako. Sabi ko, ayoko nang maranasan to, yung ganitong hirap, no?
Oo. Yeah. Oo.
Kumbaga, nag-strive, strive, strive. Sa madaling salita, nakaipon, nagbenta-benta ng kung ano-anong produkto, diba?
Oo.
Tapos, dumating sa point na yung ipon ko, nireinvest ko.
Oo.
Nagtayo ko ng mga sarili kong business, pumasok sa e-commerce, nakapag-networking din ako before, halos lahat pinasok ko.
Oo. Hmm.
And then, umakyat na ng umakyat na umakyat. And ang ginagawa ko lang na discipline is, let's say may income ako ng, ng ang one hundred percent, di ba? Ang ginagawa ko is, may portion doon, maliit na percent, ini-enjoy ko.
Hmm.
It's either travel yan or bibili ako ng kung ano-ano.
Hmm. Hmm, hmm.
Kailangan ko yun. Okay. Another person, pambayad ng bills, pambayad ng mga importante.
Hmm.
And then, yung lahat nun, bihirang-bihira ako yung magsisave ng, make savings konti, pero kad-, ka-, ka-, karamihan ng income napupunta sa another business or ipang e-expand ko nung current business na ano ko ngayon.
Hmm. Hmm.
Or kaya may kaibigan ako, magbubukas ng negosyo. Kita ko naman na okay siya, no? Gin-, ginawa ko na feasible study, share ako.
May ilalagay ka. Oo.
Sabi ko, may mga opportunity na doon. Laging invest, invest.
Invest, invest, invest.
Kaya siya naging sobrang daming multiple, multiple business talaga.
Multiple businesses.
Dami sinasabi, oh, Boss Marv, meron kang club, meron kang restaurants, may hospital ka, may advertising ka, may construction company ka. It's because, ano na yun? Ayun ang ginagawa ko eh.
Hmm.
Pag may mga businesses nagbabukas or naiisip ako, pam, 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 doon yung portion ng income.
Oo. Oo, ah.